Winarningan ni dating presidential spokesperson Harry Roque si Senator Bato dela Rosa tungkol sa umano'y warrant of arrest ng International Criminal Court or ICC laban sa senador. Sa isang Facebook post, sinabi ni Roque na huwag daw magpapakidnap ang senador. Karapatan din daw ng opisyal na maiharap muna sa Korte Suprema ng Pilipinas. Sa hiwalay pang post, hinimok niya si Dela Rosa na mag-sanctuary sa Korte Suprema at doon na lamang magpaposas kung sakaling aarestuhin. Galing ang pahayag ni Roque sa matagal ng issue ng drug war case sa The Hague. Nauna nang sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may inilabas ng warrant of arrest ang ICC laban kay Dela Rosa, pero hindi ito kinukumpirma ng mismong korte. Dati na rin sinabi ng mismong tagapagsalita ng ICC na hindi nila pwedeng kumpirmahin ang kahit anong warrant maliban kung ilalabas ito sa kanilang official channels.